Pakiusap ni Shaira sa kanyang mga tagahanga, viral. Usap-usapan nga ngayon sa social media ang mahalagang mensahe ng Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira para sa kanyang mga tagahanga. Inilabas ito ni Shaira upang sa ganon ay mabawasan at matigil na ang anumang bangayan sa social media na may kaugnayan sa hit parody single niyang sumikat ng husto na Selos. Ang kantang Selos ay masasabi talagang sumikat ng husto dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Lagi na itong ginagamit o maririnig sa mga events o party. Maging sa TikTok ay sikat na sikat din ito at nagkaroon pa ng dance steps, at ginagaya na rin ito ng mga vloggers na gumagawa ng Selos Dance Challenge. Masasabi talagang sobrang pinasikat ni Shaira ang kantang Selos at ito ang nagbigay daan para kilalanin siya bilang Queen of Bangsamoro Pop. Sa biglaang pagsikat nga ng kantang Selos ay may kalakip ito na naging problema, na may kaugnayan sa copyright issue, dahil sa pag-claim ng original song artist na si Lenka na kung saan katunog ng kanyang kantang Trouble is a Friend hit song ang Selos. Dahil dito ay gumawa naman agad ng aksyon ang kampo ni Shaira. Boluntaryo na nilang binura ang kantang Selos sa mga online digital streaming platform, maging sa YouTube ay di na rin mahanap ang original na upload ng Selos under ng AHS Productions na humahawak kay Shaira. Ayon sa kampo ni Shaira ay nakikipag-ugnayan na sila sa kabilang kampo upang maayos ang problema na may kaugnayan sa copyright issue. Umaasa naman ang maraming fans na sana ay maayos na ito at maibalik sa mga online digital streaming platform, at sana raw ay magkaroon na ito ng license para maging official cover song na ito ni Shaira, ang kantang Selos. Aminado naman ang kampo ni Shaira na hango ang kantang Selos sa orihinal na kantang Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka, na ginawaan lang nila as parody song. Dahil nga sa isyu ng kantang Selos sa copyright claim, tila maraming fans na Pinoy ang hindi naintindihan at nahaharap sa pangbabash ang Australian singer na si Lenka. Ayon sa ilan ay dapat pa raw magpasalamat ang Australian singer kay Shaira dahil napasikat nito ang kanta niya. Ayon naman sa ilan ay matagal nang sikat ang kanta ni Lenka na Trouble is a Friend kaya bakit ito magpapasalamat kay Shaira? Dahil dito ay naglabas na nga ng pahayag ang tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira, upang sa ganun ay maiwasan na ang bangayan at pagbibigay ng di magandang salita sa kabilang kampo. Narito ang buong pakiusap ni Shaira sa kanyang mga taga-suporta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po, isang mapagpalang araw sa lahat. Nais ko lamang po makiusap sa lahat ng tumatangkilik at sumusuporta sa akin na nakapagkomento o nakapagsalita ng di maganda at di naangkop laban kay Idol Lenka, na kung maaari lamang ay tigilan na po natin ang pagtuligsa o pambabash sa kanya. Naiintindihan ko po ang sentiments nyo dahil sa pag-take down ng kantang Selos at nagpapasalamat po ako dahil kahit papano ay nandyan kayo na nagnanais na ipagtanggol ako. Subalit nais ko din pong ipaalam na naging maayos ang approach sa amin ng kampo ni Lenka. Mabuti at maayos silang kausap, at nakikita namin na ginagawa lamang nila kung ano yung tama at naaayon sa batas. Sana po ay matigil na ang mga pambabash or pag-spread ng hate speech laban sa kanila. Bagkus ay ipakita po natin na tayo ay peace-loving citizen.
Good vibes lang po tayo lagi, sukran po and God bless po sa lahat.